Paano ba tayo makakatulong sa iba kung tayo mismo nangangailangan din ng pinansyal? Dahil ako, ganito yung ginawa ko. Kinausap ko yung pinsan ko na pwede kami magtulungan. Tutulungan niya ako at tutulungan ko din siya. Sabi ko, pag wala kang pasok sa school o kaya bakante ka, punta ka lang dito sa akin. Tumulong ka sa mga gawain ko dito. Kahit nag-uupo-upo ka, basta't alam ko may ginagawa ka, babayaran kita. Kaysa naman makipagkwentuhan, bardagulan, makipag-M L, dito ka na lang at alam ko may mga matututunan tayo dito na may i-apply natin at pwede tayong makatulong sa iba sa abot ng ating makakaya. Bago siya nag-start sa mga gawain niya, pinaliwanag ko muna sa kanya na sa bawat oras niya, ililista ko yon. At nagkasundo kami kung anong buwan ko siya bibigyan sa mga itinulong niya dito sa akin. Mas maganda kasi yung ganitong naisip ko mga idol, mga kapiso ko, dahil yung cash na pangbayad ko sa kanya, maiipon muna dito sa akin at mapapaikot ko muna dito sa mini farm natin. Instead, naibigay ko sa kanya, pinapaikot ko muna dito sa farm natin. At advantage din yon sa side niya dahil hindi niya magagastos at makukuha niyang buo at malaki.